Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa kakaibang na-discover namin na first time ko lang makakita ng ganito sa buong Pilipinas. Na bukod sa masarap, napaka-juicy, it melts in your mouth pa talaga. Malapit lang ito sa may Batac Church, Ilocos Norte at sa tapat lang ng Batac Riverside Empanadaan. Then makikita niyo na tong Emily's Barbecue na sobrang kakaiba at talagang nakakuha ng atensyon namin. First time ko lang makakita na may nag-iihaw ng nguso, isang buong tenga at pati na rin dila. Kaya naman nung nakita namin to, abay syempre hindi namin pwedeng palagpasin. Pero meron din sila dito ibang tinitinda like barbecue, hotdog, longganisa, at marami pang iba.
Ang lupit! <laughs> Ito pa guys. Ito ang pinaka ang lupit eh.
Oo. Face.
Yan. Walang ganito sa Manila. At iniihaw nila. <laughs> Ang kulit! Ayan. Yan, ang cute.
Sobrang excited na nga ako matry ito, kaya ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Grabe, napaka-unique na itong na-discover natin. First time ko lang makakita ng ganito. Nguso na iniihaw. Yan. Nguso ng baboy. So, ang daming taba, pero meron ding laman. Ayan. Exciting. Hindi lang yon guys. Ito pa ang kakaiba sa kanila. Ultimo tenga ng baboy, meron din sa kanila. Grabe, ang kapal ng taba. Dila. Etong dila, 130. Then ito, 180 pesos. Then itong nguso naman, 240 pesos.
Saan ka kakagat? Sa nguso? <laughs>
Intimidating kasi syempre wala namang ganito sa Manila eh. Pipikit na lang <laughs> ako. Pero feel ko masarap to eh. Simulan na natin. Saan natin sisimulan?
Sa nguso.
Nguso na. <laughs> Parang siyang dila. Kasi medyo chewy. Wala pang taba dito. Okay naman. <laughs> Para ka lang din kumain ng tenga. Ganon. Walang lansa. So, try natin yung mga taba. Ayan, taba niya. Pero feel ko yung pinakabalat niya chewy eh. Ayan.
Mas malambot ng part dito. Tapos may taba ng kasama. Masarap. Pero putok-batok. <laughs> Pero masarap siya. Ganon naman yung part ng ulo eh, di ba? Sarap. So ito yung laman niya. Yan. Dami rin laman, pero ang dami rin taba. <laughs> Itong part na to malambot. Parang pata siya. Ayan o, yung texture niya. Tsaka mataba. Ayan o. <laughs> Ayan. Ang lambot. Ito malambot, napaka-juicy. Sa loob ng ulo. <laughs> Walang lansa. Ang sarap niya. Pwedeng ulam, pero hindi pwedeng lagi. Kasi sobrang putok-batok. <laughs> So itong dila naman, ang ginagawa daw nila nito sa isang araw, tig 6 pieces. So 6 na dila, 6 na tenga, 6 na nguso. So nagsa-start sila from 2 p.m. hanggang 8 to 9 p.m. So ito yung texture ng dila. Ayan yung bounce niya. Ito rin parang tenga, pero may mga malalambot at cartilage dito. Pero may mga laman na nakasama. Malambot naman siya. Parang kumain ka lang din ng laman. Pero yung lasa niya parang beef ha, hindi baboy. Masarap. Ayan o, malambot siya. Ayan yung texture niya. Ayan o, naghihiwalay. Not bad. Nahirapan lang ako sa pag-pull, pero malambot naman siya. Ayan o. Ayan, malambot. Oh. Lambot. Sarap. Parang beef yung kinakain ko. Ang sarap niya. Walang lansa. So, yan yung tenga. Ganda. Ah, cartilage. Okay. Ang laki ng taba eh. Pero may kasama namang laman. Mataba. Juicy. Nagme-melt sa bibig. Sarap.
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!